Hero Joseph. Dili duha to
Simula sa patikim-tikim, tingin ko lumalim. Kaya ngayon ang hirap tanggalin. Sa dilim-dilim na nagsisa, huwag na uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin mo, Pedro. Mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako na sa pahingi ng pantoma. Ay alaga, tumataas na ang angat ko kasi lakda maghapon pa naman.
Siguradong matutuwa ang mga anak ko sa inihanda kong ulam. Nakikita ko ng gutom na gutom sina Crispin at Basilio mula sa simbahan. Siguradong magugustuhan ni Crispin ang tuyong tawilis na paborito niya habang pinipigaan ng kamatis. At buti na lang nakahingi ako kay Pilosopo Tasyo ng tapang baboy ramo at hita ng patong bundok. Siguradong maglalaway si Basilio kapag nakita ito. Pedro!
Ah!
Anong nangyari sa iyo?
Nagugutom ako, Sisa! Aba, ang sarap ng hinain mo! Matikman nga!
Pero Pedro, sa mga an...
Wala akong pakialam! Aalis na ako! Ipagtabi mo ako ng sahod ni Basilio! Kung hindi, maliligikan ka sa akin.
Inang! Inang!
Jesus Mariosep, anong nangyari sa iyo, Basilio?
Huwag po kayong mag-alala, ina. Naiwan si Crispin sa kumbento.
Naiwan? At siya ba ay buhay? Salamat at buhay siya. Bakit ka duguan? Naku naman.
Ako'y tumakas sa kumbento. Ngayon lamang ako pinauwi ng Sakristan Mayor. Dahil, dahil hindi daw ako makauwi kundi alas diyes ng gabi. Bawal nang maglakad ng alas nuwebe, kaya't nung nasalubong ko ang Guardia Civil sa bayan, ay nagtatakbo ako. Pinaputukan po nila ako at isang tuklo ang dumaplis sa aking noo.
Walang hiya talaga ang mga gwardiya sibil. Sadyang wala silang puso. Halika anak at gamutin natin ang sugat mo.
Hinugasan ni Sisa ang sugat ng anak at nilagyan ng pampahilot. Hiniling ni Basilio sa ina na ilihim ang nangyari sa kanya. Pinakain na niya ang anak na iniluto niyang tawilis.
Pasensya ka na anak at tawilis lamang ang natira sa inyo. Naghanda ako ng masarap na ulam, ngunit kinain itong lahat ng iyong ama. Pagpasensyahan mo na lang din siya.
At sinaktan ka ba niya?
Huwag kang mag-alala, hindi naman niya ako ginawan ng masama. Bakit daw hindi makakauwi si Crispin?
Pinarusahan po siya ng Sakristan Mayor dahil nagnakaw daw siya ng dalawang bulsa ng ginto. Hindi naman siya nagnakaw talaga. Ngunit hindi daw siya pauuwi hangga't hindi niya iyon ibinabalik.
Mahabagin, Panginoon. Kawawa naman ang aking bunso. Hindi naman ganoong tao ang anak ko. Hayaan mo anak at kakausapin ko ang kura bukas. Dadalhan ko siya ng gulay at hihilingin ang kalayaan ng iyong kapatid. Matulog ka na at huwag mo nang isipin pa iyon.
Natulog na ang mag-ina sa kanilang papag. Naglalaro pa rin sa isipan ni Basilio ang sinapit ni Crispin sa sulok ng kumbento habang takot na takot. Umuukilkil sa isipan niya ang mga daing sigaw ni Crispin habang habang wala siyang magawa dahil sa sariling takot. Sa kapaguran, natulog si Basilio.